Hi! Good morning, everyone! Hi, Nuna! Good morning! Ayan po. Ah, naboboring yung aking dalawang kids at gustong kumain sa labas. Buti na lang at holiday ng kanyang papa. Waranginan bro, uh, chumitaga maya cream pasta? Okay? 누나는? 하나?
응?
사랑이도 cream pasta?
응.
알았어. Cream pasta daw. Gusto nilang kumain ng cream pasta. Dumayo pa kami sa Daejeon. Ayan, andito, andito na tayo sa Daejeon, guys.
양말 신으니까 답답.
Malapit na tayo. Yan yung apartment tayong bagong gawa yan. Buti na lang hindi malamig masyado ngayon kasi ano, may araw. Kung hindi, nako, sobrang lamig na naman. Guys, nandito na tayo sa Daejeon. Ang cute! Tingnan nyo, oh, sobrang dami. Dinadayo talaga ng mga tao to dito. Ayan oh, yung pila. Tingnan, look at that.
눌러.
Okay, pasok tayo. Oh my God, tingnan mo yung pang, oh. Panggagi. Tingnan nyo yung pila, oh, grabe. Sobrang pila. Ang dami ng pila. Ayan, hanggang doon yan. Pumipila, pumipila sila dahil sa tinapay. Ganyan, ganyan. Kasarap yung tinapay dito. Hanggang doon yan, guys. Yan, yun. Grabe, oh. Menu nila, guys. Oh, warang yun. Higop-higop ng sabaw ang baby boy ko. Mais anak? Oh, 누나는?
스파게티 맛이야 좀. 먹어봐봐. 응.
Gusto warang eh? Wow. Ubos na daw yung soup niya.
이거 뭐야? 계란인가?
아빠도 많이 먹어.
아니야.
Ayan, like that. Okay. Ate? 맛있어?
아무 맛도 안 나.
Ha?
아무 맛도 안 나.
그래? Ah, chop pork chop steak. Medyo ano siya, medyo spicy.
어.
Hintayin ko muna dumating yung pagkain ng mga bulinggits ko bago ako kakain.
그지?
Nauna na yung order ko. Nakain na yung aking mga babies. 잘 먹겠습니다. Cream pasta sa kanila.
너네 음료수 먹고 싶어? 뭐?
안 돼.
엄마.
천천히 말랑 먹어. 천천히. 아이고, 잘 먹으네. 살라드 먹어? 왜? Sausaw si ate ng tinapay, oh. Gutom na gutom ang baby boy ko, oh.
Mida. Sobrang dami. Ang daming pila. Sarap ng tinapay. So, street food. Sobrang dami ng tao kahit na malamig. Naglalabasan kahit na malamig, guys. Makain ng mga ano, mainit na pagkain. Oh, lumay po da. Look at the. Kami napadpad sa ano, sa underground shopping mall. Nakapili na yung aking baby boy. Basta car, walang walang lalagpas kay Warang.
아니야.
Anan, mo sago si Ponuna. Ayan, pang ano ng cellphone yan siya, guys.
야, 엄청 귀엽다.
Lagay lang sa likod. Ang dami. Pali. Apa mo ya? Ay, cute. Ha? Oh, paliwa. Wala ba naman? Inupuan na ng baby girl ko. Annyeong. Era wala nga, annyeong.
뭐 하는 거야?
Ha? 얼굴 없어?
어디에 뭐 하는
안녕 해야지, 안녕. Ang daming tao. Ano kasi ngayon? Weekend, kaya maraming tao. Annyeong. <laughs> Ang cute! Anak ko, ayun oh. Pumasok na sa loob. May sinasite na naman siyang laruan. Ande, ande, ande. Aga!
뭐 어때서 뭐.
Ng ate yung laruan. Ang kulit kasi ng baby boy na to. Robot is coming!
아니, 아니, 하라, 하라, 하라. 뭐, 갖다,
Hello, Aga! Ah, 사고 싶어?
이거 하랑이 맨날 보는 거 그거다. 유튜브.
아.
맨날 보는 거 유튜브.
이게 뭐야?
하랑이 보는 거 맨날.
와랑이 letter A 있어, 맞아? 가자, let's go! Guys, ang sarap ng ano nila, oh.
아니네. fifty 달러.
fifty dollars? Oh my God. Sarap. Grabe, dikitan yung tao, guys. Sobrang daming tao.
잠깐만, 이거, 이것도 맛있겠다.
Mua pa. Wow.
다른 flavor 아빠.
딸기?
어, 딸기.
아, 초코는 없어, 이거.
Kaka-cute ng mga aso, oh. Anyang. Ito naman yung mga pusa, oh. Yan, oh. Oh, tong guys, tong. Tahimik siya na tae yan. Ay, go. Tong, anyang. Lagi, anyang. Pati hanggang dito, oh, nagkukulitan pa rin. Dito na po kami sa bahay. Thank you for watching. Bye-bye!
Thank you for watching, Papa.
<laughs> Salamat po. Bye-bye.